Picture pa!
And nasolo ko na ang aking ina.
Punta kami SM. Manood kami sine.
Naihatid na ni mama ang aking mga pamangkin, kanyang mga apo sa Romblon. And I will be traveling na rin pauwi ng Ilocos to be with JOANN bukas. SM Fairview ang pinakamalapit na SM from here sa Bagong Silang. I-date ko si mama doon and we'll see kung ano bang mga pwedeng mga gawin para naman siya ay maaliw at magkaroon din kaming dalawa ng quality and fun time together. Let's go!
Hello, dito kami sa SM ng aking ina. Magde-date kami ng aking inay. May mga MMFF pa na mga movies. Ayaw niya daw ng mga malungkot. So gusto niya hata, horror. <laughs> Tapos kakain din kami sa Eat All You Can sana. Kaya lang, bago umalis, kumain naman tong nanay ko ng bahaw. Kaya wag na lang, lugi kami sa Eat All You Can. Ano na lang kainin natin, ma?
Popcorn na lang.
Popcorn daw. Mahal ang popcorn dun, ma.
<laughs>
Ah, sige, sige. Try natin.
Mahal na mahal ko itong aking ina. Napapansin ko na tumatanda na rin talaga siya. Nakakalungkot din pero mostly ay nakakatuwa na masaksihan siya as she age.
Nandito tayo. Pag nasa escalator ako, naalala ko lagi si Lola. Super sulit. Pila na kami. Pag-desisyon na namin na Breadwinner.
Breadwinner.
Yan. Ito yung mga movies available.
Ang mama ko, all her life, ay spent sa pag-make sure na okay kaming lahat ng mga anak niya.
Tagal ng ano, tagal na ako hindi nanonood.
Marami siyang mga sakripisyo at mga pasakit na naranasan para sa ikiginhawa naming tatlong magkakapatid.
Para makatipid daw, bumili kami ng pagkain sa baba. Pero bawal yung mga yan. Katapos namin dito, pala, baka mag-ano kami ni Mama, magpapa-salon,
She's the best. Napakabuti, napakamaunawain, matulungin, at higit sa lahat, napakamapagmahal.
facial, or pakilikili.
Hindi lang sa amin ng mga anak niya, towards din sa aking late na ama.
<laughs> O baka kakain na lang kami ni Mama. Daan lang muna kami ngayon dun sa kabilang side ng building para ipakita ko sa kanya yung playground para sa mga apo niya kung sakaling magkikita sila ulit sa mga susunod na buwan.
Playground.
Kasi next month ay birthday ng mga apo niya, pati si Mama. Ang nanay ko ay 62 na siya ngayong February.
2.
Siya ay senior na. Ano ang mga bagay na mga na-experience mo ngayon na 62 ka na, ma?
May aray-aray.
Pero happy siya sa kanyang senior citizen card. Bakit?
Discount. <laughs>
<laughs> Laking bagay din eh, no?
Magkano yung discount mo?
Ayan mo, ayan mo, ayan mo. Tingnan mo.
Ganda. Saan kaya sila yan?
O, di ba? Ang taas mo, no? Oo. Kaya binibidyoan niya para i-send niya sa mga apo niya. Para sila ay ma-excite. Kasi nga naman, ayun, no? May trampoline, may OMG, kung ano man yan. Pero yun ang malupit, oh. Kumusta, ma?
<clears throat> Ganda. Tuwang-tuwa yung mga apo.
<laughs> Parang nakita ko yata, ma, 1,100 isang bata.
Ay, grabe naman.
3 hours. Eh, kung tatlo yun, ma, 3,300. Pero masulit na yun, di ba?
Oo. Kayang-kaya ng lola yan, di ba? Samantalang ako noon, mamamapak lang ako ng prito niyang isda eh.
<laughs>
Gulping-gulpi na kami. Pero ngayon, kita mo, mura lang daw yung 1,100 para sa apo niya. Iba rin eh, no?
Nung araw yun.
Ay, nung araw pa yan. <laughs> Ay, balik na tayo sa sinihan. Popcorn lang daw, okay na si Mamshi.
Ngayong matanda na ako ay mas malinaw na sa akin ang mga hindi ko maunawaan dati ng mga sakripisyo niya. Suffice to say, for the sake ng short story na to, ang kanyang selflessness na dati ay nainis ako dahil walang natitira para sa sarili niya. Kahit ang sarili niyang kapayapaan ay isinasantabi niya ng maraming beses. Well, now I understand it and I appreciate it with all my heart. Perhaps you can say na my mother was mothering all these years.
<laughs> Buti bumili kami ng pagkain. Doon ko lang nalaman na 4:45 pa lang pala. May isang oras pa kami. Kain tayo muna, ma, o magpaparelax ka muna? Busog ka pa? O sige, parelax muna tayo.
Ngayon na siya ay nag-iisa na lamang sa aming family house, an empty nester, ang kasiyahan niya pa rin ay ang mahalin kami.
Tingnan natin kung saan. May 1 hour pa tayo mahigit eh. Yung ano ma, kuko mo, paayos natin.
Plus, ang mga apo niya sa aking bunsong kapatid. Forever selfless, forever na isang anghel.
Pwede yan. Game, let's go. Window shopping muna kami. Yung lola, oh.
Grateful lang ako sa idea na I can still see and be with her sa mga panahon na to.
Hanap-hanap ng mga pangregalo sa mga apo niya.
I think of her often tuwing ako'y malayo sa kanya.
Apakan mo ah. Ganda ma. Oh. Ganda, bagay sa'yo ma.
Pambiyahe.
Oh, buy one take one. Sabi ko kuha siya ng ano, yung isa puti daw panlakad, yung isa pantakbo. <laughs> Ano yung map? Yung puti panlakad.
Oo.
Yung ganyan pantakbo. <laughs> Alright, kahit paano, meron tayong tsinelas. Musta yan, ma?
Sarap suot.
Ayos. Tingin pa tayo ng makeup kung meron.
Naku, hindi ako magme-makeup.
<laughs> Yo! O, di ba? Selfie.
I dearly love this wonderful of a woman.
Paano niyo nakikita yung cellphone?
I'm deeply grateful for experiencing life with this special human being.
Ay, nakita yan, oh. Ayan, oh. Kita naman.
Ah.
Oh, pero doon ka ganun. Sabi ni mama, di daw sa kanya bagay ito. Pero eto, bagay sa kanya. Oh. Dito tayo banda sa food court. Tingin-tingin tayo ng pwedeng kainin. Napalakad ko si mama para magutom eh. Busog pa daw siya eh. Ganda ng colors eh. Oh.
Ganda.
Kami sa pamilya namin, mga Beatles fan kami. Tingnan mo naman yung nanay ko. Rubber Soul. Tapos nakakita kami ng John Lemon.
May nabasa ako sometime noon. Sabi ay, we are so busy with growing up that we forget that our parents are getting older. Nag-stick yan sa akin. Isang magandang realisasyon na nag-push sa akin na gawin ang best ko to make my mother feel heard and seen. Appreciated in many different ways. And aside sa actions, I use words too.
Miss ni mama ang Ilocos, kaya Ice cream at empanada.
Kaya itong paglabas namin ngayon ay isang gesture of love and appreciation ko for her. Of course, marami ding iba pang mga bagay na hindi naman palaging nadodocument and are better enjoyed privately. Nais ko lang na at least kahit once ay may documented ako na moment kasama ko si Mama.
Ilocos naman.
Maraming pagkakataon na napag-usapan namin ni JOANN na sa panahon na to ng aming mga buhay ay we can now look at our parents sa kanilang eye level. Of course, we are still their children and that's forever and we are grateful for it. Looking at them sa kanilang eye level means na we can see them now as fellow human beings. We can now acknowledge na first time din nila sa buhay na to. Ibig sabihin din nun ay we can now love them regardless sa kanilang follies na when we were younger ay nakikita natin yun as their weaknesses.
Ng nanay. Pag wala nang gawain,
Maliban kapag kami mga pa-order. Ay, mga kuwari school, ano, uniform.
costume, bira nga ng activity.
Kaya si Papa noon, no, nung nagta-taxi siya, ang hirap niya na makahanap ng trabaho noon eh, nung six, ano na siya, 60 plus eh.
Hindi na nga tinatanggap kaysa yung side equipment. Gusto niya nga bumalik.
Kaya ma, tara na, mag-ano na, 10 minutes na lang.
Takpan mo sayang.
Eh, okay na, tapon mo na yan.
Dadalhin ko yan.
Hindi, matutunaw na yan eh.
Sinihan, malamig doon.
Ah, sabagay, sabagay. Meron na lang kami 7 minutes para mag-start, bago mag-start yung ano, movie. Kailan yung huli kang nanood ng cinema?
Tagal na. Laki pa ni nanay nun, di Dolphy.
Dolphy? <laughs> Tagal na nun.
Yung Let It Be na Oo, yung
Beatles? Ah, Let It Be. Pinanood ka niya nun?
nakaladkad ako nun, buntis ako kay Sugar.
Ay, ganon. Yun pa yung huli. Thank you. Cinema 5. Ah, may libre tayong ano, drinks. Yes! Ito na kami sa loob.
Hi, Mrs. Chen. Enjoy your trip, and may we all rest in peace.
<laughs>
Tapos na.
And we're done. Kumusta yan, ma? <laughs>
Ganda.
Hindi ko akalain na iiyak ako sa movie na to eh. <laughs> Naiiyak ka rin. Tayin ko lang si mama sa CR. Mamaya, subukan natin kunin yung kanyang reaction o kaya movie review. That was good. I wasn't expecting na iiyak ako dun. Pero I did. Malaban ah. Bago kami uwi, ay maghanap kami ng kainan. Eh, narinig ko kanina sumisingot-singot tong nanay ko, umiyak din eh.
Hindi nakakaiyak naman yung iba eh.
<laughs> Ako nga kanina eh. Ano ko eh, singot-singot din ako kanina. Parang hindi ko ina-expect yun na Baka mararanasan ko yun doon. Parang ako gusto ko lang samahan si mama. Pero that was a good movie. That was a good movie.
Parang reality yung ano, istorya.
Ano nakita mo? Busog na kami. Kaya uwi na kami sa bagong silang.
Ang laki na sitik na nga ang pantalon ko.
And we're home! Bilis no? From kainan sa SM, ano, dito na kami sa bahay. Mamiss ako ng mama ko na yan kasi alis na ako bukas. Hindi kita naririnig kanina eh. Ano ang ano mo masasabi tungkol sa pinanood natin?
Ganda, magandang istorya. Ganda siya kasi mga nangyayari siya sa ngayon, yung istorya. Tapos, maganda rin yung nagkahingahan sila ng mga pinagdaraanan nila. At least, naintindihan nila yung bawat isa. So, kung hindi yun nangyari, maghihiwa-hiwalay sila ng may mga sama ng loob. Ganda rin kasi yung ending nila, maging masaya din. Naiintindihan naman natin sa ngayon yun kasi nangyayari nga yung ganung buhay. Yung mga OFW na akala nila eh masarap ang buhay na sa ibang bansa. Yung pala, kayod dito, kayod dun, para mayroong may padala sa pamilya. Kaya yung mga may mga anak sa ibang bansa, ang asawa man, kahit sino pa man na kamag-anak, eh maging masinop din sila kasi yun ay sobrang pinaghirapan dahil sa pagmamahal nga. Kaya dapat maging masinop din. Hindi winawaldas.
Isa doon natutunan natin, mahalaga na mag-usap-usap, no?
Oh, yun pa, yung number one yun. Kasi pagka hindi nag-uusap, puro hinanakit, sumbatan, tapos hindi nagkakaintindihan, so, nagkakaroon nga ng ano, gulo.
Minsan nakakalungkot, umaabot pa sa hukay, no? Ano yung part doon yung naiiyak-iyak ka kanina?
Ayun nga, yung ano, na inaasahan mo na may dadatnan ka ng ano, maganda yung mangyayari.
Nag-enkwentro sila. Wala pala.
So, ang nangyari, malungkot. Ini-expect niya na uuwi siya na masaya.
Kunwari, ikaw yung ano doon, si Vice Ganda.
Vice ganda.
Anong gagawin mong iba? Or paano mo yun i-handle?
Mahirap din no, mahirap sa umpisa yun eh. Siyempre sa sama ng loob mo. Kasi pinapakita sa'yo ng mga kapatid mo eh, yung pinapadala mo eh, ano, nasa maayos na lagay.
Tapos hindi pala.
Yung pala, panluloko lang. Nilihim eh. Yun ang mahirap, lihim-lihim.
So overall, kung 1 to 10, 10 ang pinakamaganda, anong number yung palabas na yan para sa'yo?
10.
10 agad. Perfect yung movie.
Eh, hindi naman perfect na 9 na lang.
O di hindi siya 10. O 9 na lang, 9 over 10.
<laughs> 10%.
Okay, 9 over 10. Okay. Okay, well, ayan. Yan ang reaction ng aking ina para sa aming pinanood na, ano pala ba siya? Anong pangalan?
Breadwinner.
Breadwinner. Yan. Ngayon ay 2025 January. Tinanong ko si mama kanina, kailan yung last time na nanood siya ng sine?
Nasa Tondo pa ako eh.
Ano pinanood mo?
Kay Dolphy, yung Home Alone, ano.
Meron na ba nun? Baka hindi yun Home Alone, basta si Dolphy.
Dolphy.
Okay, kasama mo pa si nanay, which is yung nanay ni Papa. Tapos yung sumunod nun, nanood pa kayo ni Papa nung yung Let It Be, pinanood nyo.
Yung Beatles.
Yung sa rooftop.
Oo. Mm.
Ah, okay. Ah, di ba? Beatles fan tong aking ama't ina eh.
Laki-laking tiyan ko, siniksik ko dun sa siksikan ng tao.
<laughs> Yung film.
Grabe yun.
Alright, that's just it mula dito sa aming tahanan. This has been Rambo of Rambo and JOANN. Kasama ko ang aking ina, si Virginia Ruiz, na 62 years old na ngayong February. Kanyang ini-enjoy ang kanyang senior citizen discount sa bus, sa barko.
Sa barko.
Pati kanina yung van <laughs> gusto pang humingi ng discount.
Kung sa jeep, nag-ano talaga ako.
<laughs> Alright, peace out. Cheers.